Ako si Maya, dalawamput isang taong gulang. Nung una, simple lang ang pangarap ko. Makapagtapos ng kolehiyo, makahanap ng matinong trabaho, at maiahon sa hirap ang pamilya ko. Pero minsan, kahit anong plano mo sa buhay, kayang baguhin ng isang pagkakamali. Nangyari yon noong nakilala ko si Renz, isang upper class man na ubod ng sweet at marunong manligaw. Akala ko siya na. Sa mga gabing magkasama kami, paulit-ulit niyang sinasabing mahal niya ako at kailanman ay hindi niya ako iiwan. Hanggang sa isang gabi ng tag-ulan, nagpaubaya ako. At doon nagsimula ang pagbabago ng lahat. Pagkalipas ng ilang linggo, nalaman kong buntis ako. Kinabahan ako. Nanginginig habang hawak ang pregnancy test. Nang sinabi ko to kay Renz, hindi ko makalimutan ang malamig niyang tinig. Ilang araw lang, bigla siyang nawala. Hindi na sumasagot sa mga tawag. Hindi na nagpaparamdam. Para akong binagsakan ng langit at lupa. Ang pinakamahirap na bahagi, sabihin sa mga magulang ko. Anong ginawa mo, Maya? Sigaw ni Papa habang umiiyak si Mama sa tabi. Wala akong maisagot kundi ang pag-iyak. Galit sila. Labis. Ilang linggo kong halos hindi kinakausap. Ramdam ko ang bigat ng kahihiyan, ng pagkadismaya. Pero kahit ganon, hindi ko binalak na mawala ang bata. Sabi ko sa sarili ko, kasalanan ko to. Pero hindi niya kasalanan. Makalipas ang ilang buwan, unti-unting lumambot ang puso ni Mama. Lagi niya akong pinagluluto, tinutulungan ako magpahinga. Si Papa naman, tahimik lang. Pero minsan nahuhuli ko siyang tinitignan ng tiyan ko. May halong galit at pag-aalala. Hanggang isang gabi, nagbago ang lahat. Madaling araw nun, mga alas dos, bigla akong nagising sa kakaibang ingay. Parang tiktik mula sa bubong. Tumayo ako. Hinaplos ang tiyan ko. May malamig na hangin at parang may anino sa bintana. Naalala kong sabi ng mga matatanda, kapag buntis ka, huwag mong hayaang bukas ang bintana. Baka may aswang o tiktik. Biglang kumalabog ang bubong. Papa, Mama! Sigaw ko. Tumakbo si Papa dala ang itak, habang si Mama sumisigaw ng dasal. Hawak ang bawang at asin. Naririnig namin ang tunog ng mga kuko na kumakamot sa bubong. Parang gustong buksan. Nang itutok ni Papa ang itak sa bubong, biglang may malakas na iyak. Hindi tao, hindi hayop. Parang nilalang na uhaw sa dugo.
Umalis ka! Hindi mo makukuha ang anak ko! Sigaw ni Papa. Pagkatapos nun, may narinig kaming pakpak. Malakas, parang dambuhalang paniki. Pabilis ng pabilis hanggang sa lumayo at tuluyang nawala. Naiyak ako. Niyakap ako ni Mama. Sabay sabi, "Anak, pasensya ka na kung nagalit kami. Mahal ka namin, lalo na yung dinadala mo." Mula noon, mas naging matatag kami. Binalot nila ang bahay ng bawang at asin at gabi-gabi nagdadasal kami ng sabay-sabay. Hindi na muling bumalik ang tiktik, pero hindi ko makakalimutan yung gabing yon. Ang gabing muntik na akong mawalan ng buhay. Pero nakahanap ako ng kapatawaran. Ngayon, habang hinihintay ko ang paglabas ng aking anak, alam kong kahit wala si Renz, may pamilya pa rin ako masasandalan. Hindi ako nag-iisa. Ako si Rico, dalawampu't limang taong gulang, isang graphic designer sa Makati. Madalas ako mag-overtime. Sanay na sanay na ako umuwi ng hating gabi. Kasama lang ang ingay ng printer at tunog ng aircon. Pero may isang gabing hindi ko kailanman makakalimutan. Biyernes yon, mga alas onse na ng gabi. Ako na lang ang natira sa opisina. Nakatutok ako sa monitor. Pilit tinatapos ang presentation. Tahimik, pero parang may malamig na hangin na dumadaan sa likod ko. Akala ko guni-guni lang, kaya binaliwala ko. Paglingon ko, may aninong dumaan sa salamin ng conference room. Ah, baka si guard lang, sabi ko sa isip ko. Pero nang silipin ko, wala naman. Pumasok ulit ako sa cubicle. Tinuloy ang trabaho. Ilang minuto pa, biglang kumurap ang ilaw. Tatlong beses. Napailing ako. Sira na naman tong ilaw. Pero nang tumingin ako sa salamin sa harap ng monitor, nakita ko ang sarili kong nakatingin pabalik. Pero hindi sumasabay sa galaw ko. Napatigil ako. Ako yung nasa harap ng computer. Pero yung nasa salamin, nakangiti. Lahat ng balahibo ko nagsitayuan. Dahan-dahan kong nilingon ang likod ko. Wala naman. Tumakbo ko palabas ng opisina. Pero bago ako makarating sa pinto, napansin ko ang reflection ko sa glass wall. Tumatakbo, pero nakangiti pa rin. Doon ko naalala ang sinabi ng lola sa akin. Kapag nakakita daw ako ng manggagaya ng ibang tao, ligtas yun. Pero kung sarili mo ang makikita mo, tumakbo ka, apo. Kasi ibig sabihin, gusto ka niyang palitan.
Humahagok ako sa takot. Binuksan ko ang elevator. Pinipindot ko ng paulit-ulit ang G. Habang nagsasara ang pinto, nakita ko siya sa dulo ng hallway. Nakatingin, nakangiti pa rin. At bago tuluyang magsara ang elevator, kumaway pa siya. Paglabas ko sa lobby, halos maiyak ako sa ginhawa. Nandun si Manong Guard, nagkakape. "Sir, bakit po putlang-putla kayo?" Tanong niya sa akin. "Manong, may nakita akong tao sa opisina. Kamukha ko." Inakyat ni Manong Guard ang opisina. Pero nang siya ay bumalik, wala naman daw tao ron. Pinakuha ko na lang yung gamit ko at umuwi na ako. Mula noon, hindi na ako nag-overtime na mag-isa. Minsan tuwing gabi habang nagbubukas ako ng laptop, hindi ko maiwasang tumingin sa screen. At may mga pagkakataon, saglit lang, parang may ibang tao na nakatingin pabalik at nakangiti na para bang naghihintay. Ako si Mira, labinlimang taong gulang. Noon, nakatira kami sa lumang bahay ng lola ko sa Bulacan. Yung tipo ng bahay na amoy lumang kahoy at laging maingay kapag tinatamaan ng hangin. Akala ko noon, normal lang lahat. Hanggang sa nagsimula ang kakaibang nangyayari sa cabinet ko. Noong una, simpleng mga bagay lang ang nawawala. Panyo, suklay, hair clip. Sabi ni Mama, baka naman nakakalat lang. Pero nung mawala ang paborito kong kwintas na binigay ni Papa bago siya umalis sa abroad, doon ako kinabahan. Alam kong sa loob ko yun nilagay, sa kanang bahagi ng cabinet, sa ilalim ng mga uniform ko. Pero nang buksan ko, wala na. Kinagabihan, habang natutulog ako, may narinig akong kaluskos. Parang may kumakalikot sa loob ng cabinet. Akala ko daga lang, kaya tinakpan ko ng kumot ang ulo ko. Pero nang sumilip ako, napansin kong bahagyang nakabukas ang pinto ng cabinet. Kahit sinigurado kong isinara ko yun bago matulog. Kinabukasan, sinabi ko kay Mama. Tinignan niya ang loob. Walang kahit ano, maliban sa mga damit ko. Nilagyan niya ng palaspas ang itaas. Akala ko tapos na, pero hindi pa pala. Nagsisimula pa lang itong bangungot. Isang gabi, nagising ako sa malamig na hangin. Ang bintana ko, sarado. Pero ang pinto ng cabinet, nakanganga ng malaki. Parang may gustong lumabas. Tinignan ko lang yon. Walang ingay. Wala ring hangin. Hanggang sa may narinig akong mahina pero malinaw na bulong. Mira!
Parang galing sa loob ng cabinet. Nanigas ako. Gusto kong sumigaw. Pero walang lumalabas na boses. Pagkatapos, may maliit na kamay na umusli mula sa dilim. Maputla, payat, at may mahabang kuko. Doon ako napasigaw. Dumating sina mama at papa. Agad nilang binuksan ang ilaw. Walang kamay, walang kahit ano. Pero nang buksan ni Papa ang loob ng cabinet, amoy bulok na karne. At sa pinakailalim, nakita niya ang mga nawawala kong damit. Panyo, suklay, pati yung kwintas ko. Kinabukasan, tinawag ni Mama ang pari. Sabi ng pari, matagal na raw luma ang bahay at minsan daw may mga nilalang na nananahan sa mga lumang bagay. Lalo na kung dati itong pag-aari ng iba. Napagtanto namin, ang cabinet pala ay dati pang gamit ng lola ng lola ko. Hindi na raw dapat itinitira sa bahay. Kinagabihan, sabay-sabay naming dinala ang cabinet sa bakuran. Binuhusan ni Papa ng gasolina. Habang sinusunog yon, narinig naming parang may umuungol sa apoy. Mahina, parang tinig ng babae na umiiyak. Sabi ni Mama, huwag kang titingin anak. Pero tumingin pa rin ako. At sa pagitan ng apoy, nakita kong parang may mukha sa loob ng cabinet. Sunog, nakangiti, at nakatingin sa akin. Simula nun, lumipat kami ng bahay. Pero minsan tuwing gabi, narinig ko pa rin sa isip ko yung bulong mula sa cabinet. Mahina lang. Parang mula sa dilim. Mira, nasaan ka?